Kanina, ang Israeli Defense Forces ay nagsagawa ng isang matapang na pagsulong ng ground unit nito sa Lebanon, na nagmamarka sa isang makabuluhang pagtaas sa patuloy na salungatan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ang aksyong militar na ito ay sumunod sa isang serye ng mga naunang pagsalakay at airstrike ng I D F kahapon na sumasalamin sa isang mas malawak na kampanyang militar ng mga Israelita na naglalayong wasakin ang mga kakayahan ng mga militanteng grupo sa malaking bahagi ng Lebanon, partikular na sa mga hangganan ng Israeli at Lebanese. Kung saan pinatindi ng I D F ang mga operasyong panglupa nito na pangunahing nakatuon sa mga lugar na itinatag ng Hezbollah, kabilang na ang kanilang makabuluhang infrastruktura ng militar na ginagamit ng grupo upang magpapaulan ng maraming mga rocket fire sa loob ng Israel. Nagtalaga din ang gobyerno ng mga Israelita ng mga unit mula sa first Golani Brigade at iba pang mga division sa militar upang magsagawa ng mga madiskarteng pagsalakay na nakasentro sa pagpasabog sa mga kabahayan na pinamumugaran ng maraming mga mandirigma ng Hezbollah, na isang magandang paraan sa pagsira sa mga lungga nito upang lalo pang maghirap ang mga walang kwentang terorista na ito sa gitna ng matinding bakbakan. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang mga puwersang Israeli ay nakikibahagi sa matinding palitan ng putok kanina na humantong sa pagkasawi sa labing tatlong miyembro ng Hezbollah na inilarawan ng I D F bilang isang intensive combing operation na nakatarget sa mga militanteng grupo. Ipinagpatuloy din ng I D F ang pagsasagawa ng mga clearing operations sa masungit na lupain ng Southern Lebanon, na ang mga aksyong militar na ito ay humantong sa matinding komprontasyon ng magkabilang panig kung saan gumagamit ang Hezbollah ng mga improvised explosive device, rocket-propelled grenade at mga anti-tank na armas laban sa pagsulong ng mga tropang Israeli.
Sa kabila ng paglaban na ito, ang clearing operation ng I D F ay nagresulta sa pagkasawi ng iilang sundalo ni Netanyahu at pagkabura sa mundo ng maraming Hezbollah na ayon sa mga ulat ng Israeli Defense Forces na humigit kumulang na sa apat na raan at apatnapung mga militanteng Hezbollah ang binira ng ground unit ng I D F sa loob lamang ng dalawang linggo, na humantong sa matinding galit sa pamunuan ng Hezbollah dahil sa malaking pagkalugi sa militar nito. Hindi rin pinalagpas ng Israel ang paghahanap sa maraming mga underground tunnel ng Hezbollah na ang butas na ito sa ilalim ng lupa ay hindi nakaligtas sa kamay ng mga Israelita, kung saan sinemento ito ng militar upang hindi na makapasok ang maraming mga militanteng grupo at hindi na rin sila makapag-imbak pa ng mga armas upang gagamitin sa paglulunsad ng mga rocket fire sa hilagang bahagi ng Israel. Sa nakalipas na twenty-four oras, ang mga aksyong militar ng I D F sa Lebanon ay tumaas ng husto, kung saan ang Israeli Defense Forces ay nagpapatuloy sa kanilang mga agresibong operasyon laban sa Hezbollah. Na ang matapang na pagsulong ng mga Israelita sa mga lungga ng kalaban ay isang senyales ng hindi natitinag na mga aksyong militar ng Israel, na ang ganitong mga hakbang ay nagdulot ng pagkabalisa ng Hezbollah. Dahil habang tumatagal ang tunggalian na ito, ay lalong nakukorner ang mga terorista sa gitna ng digmaan. Sa hiwalay na operasyong militar ng Israel, nagsagawa ang I D F ng isang serye ng mga airstrike na nagtatarget sa mga asset ng Hezbollah sa Damascus, Syria, na ang aksyong militar na ito ay bahagi ng patuloy na kampanya ng Israel laban sa impluwensya ng Iran at sa mga operasyon ng Hezbollah sa rehiyon, partikular na ang pagkakasangkot ng mga Syrian terrorists na tumulong sa kaalyado nitong Hezbollah sa Lebanon. Ang mga pambobomba na ito ay nagdulot ng matinding pagkataranta ng Foreign Ministry ng Syria, na agarang humingi ng tulong sa United Nations upang agad na ihinto ang mga pagsalakay na ito ng I D F. Tinutukan din ng mga fighter jet ng Israel ang mga site sa Sayyida Zainab, isang suburb ng Damascus na kilala sa malaking populasyon ng mga mandirigma ng Hezbollah. Dahil ang lugar na ito ay malapit sa mga pangunahing asset ng militar ng Iran, na naging focal point ang lugar na ito para sa mga pambobomba ng Israel. Dahil sa estratehikong kahalagahan nito bilang sentro ng mga operasyon at pagtitipon ng mga intelligence ng Hezbollah.
Ayon sa tagapagsalita ng I D F na ang mga airstrike na ito ay napakaimportante dahil nakatuon ito sa pagwasak sa mga pasilidad ng mga terorista sa Syria, partikular na ang pasilidad sa paniniktik ng Hezbollah, na ang mga aksyong militar na ito ay idinisenyo upang pababain ang mga kakayahan ng mga militanteng grupo na magsagawa ng mga operasyon laban sa Israel. Binanggit din ng I D F na ang pinuntirya na Intelligence Headquarters ay gumaganap na mahalagang papel para sa Hezbollah dahil sa pag-uugnay ng I D F sa mga aktibidad ng mga unit ng Hezbollah na tumatakbo sa parehong Lebanon at Syria. Ang mga pagsalakay na ito ng Israel sa Damascus ay mabilis na kinondena ng Iran, kung saan ang foreign minister ng Iran ay nagpahayag ng matinding galit sa militar ng Israel, na ayon sa kanya na ang mga aksyon na ito ng Israeli Defense Forces ay isang maling hakbang na nakakapukaw di umano sa lakas ng Iran na magsagawa ng isang mapagpasyang aksyon upang bombahin ang lungsod ng Tel Aviv. Inulit din niya ang suporta nito para sa Hezbollah at sa iba pang mga kaalyadong grupo sa rehiyon na hindi pababayaan ng Iran ang mga grupong ito pagdating sa digmaan. Na inilarawan ng mga opisyal ng Iran ang mga pag-atake bilang bahagi ng mas malawak na pattern ng puot ng Israel sa mga bansa na ito sa rehiyon dahil ang mga grupong ito ay lumalaban di umano sa mga pang-aapi ng mga Israelita. Sa isang pulong sa gabinete, ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei ay naglabas ng matinding inis at galit sa Israel na sa kanyang talumpati kasunod ng mga airstrike, inilarawan ni Khamenei ang mga aksyong militar ng Israel bilang isang kriminal at isang pagsuway sa parehong Syria at sa mga kaalyado ng Iran sa rehiyon, kung saan binigyang diin niya na ang ganitong agresyon ay hindi babaliwalain ng Iran at sasalubungin ng malakas na tugon ng militar. Ayon pa sa kanya na ang mga pag-atake ng rehimeng Zionista ay magpapalakas lamang sa ating determinasyon at sa ating mga kaalyado na hindi natin hahayaan na sirain ng Israel ang ating mga kakayahan sa pakikipagdigma. Ang retorika ni Khamenei ay sumasalamin sa isang mas malawak na Iranian na diskarte sa pagsuporta sa mga proxy group tulad ng Hezbollah bilang isang paraan ng pagkontra sa mga pinaghihinalaang banta mula sa Israel. Ang pamamaraang ito ay naging sentro ng patakarang panlabas ng Iran sa rehiyon, kung saan sinisikap nitong palawakin ang impluwensya nito sa pamamagitan ng pakikipag-alyansa sa iba pang mga militanteng grupo. Ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nagsalita sa bansa at sa internasyonal na komunidad tungkol sa mga aksyon ng I D F na binigyang diin niya ang mga airstrike na ito kanina bilang isang importanteng aksyon ng militar na inihayag ni Netanyahu ang pangangailangan para sa mga preemptive na mga pambobomba laban sa mga pinaghihinalaang banta mula sa mga militanteng grupo na kumikilos sa Syria at Lebanon.
Dagdag pa ng punong ministro, hindi namin hahayaan ang aming mga kaaway na magtatag ng terorismo sa ating bansa at sa ating mga hangganan, na ang mga aksyon na ginawa natin ngayon ay isang malinaw na mensahe na tinitiyak na hahampasin natin ang mga naghahangad na saktan tayo. Na ang mga pambobomba na ito ay bahagi ng isang mas malawak na diskarte ni Netanyahu na tumindi mula noong sumiklab ang labanan kasunod ng pag-atake ng Hamas sa katimugang bahagi ng Israel noong nakaraang taon, na ang gobyerno ng Israel ay wala ng tiwala ngayon sa mga kapitbahay nitong mga terorista, lalo na ang mga kaalyado ng Iran na nagbigay sa Israel ng matinding galit. Ang mga pahayag ni Netanyahu at ang mga airstrike na ginawa nito kanina ay nagtatampok sa tiyak na precarious nature of security sa gitnang silangan, na habang tumitindi ang mga tensyon sa pagitan ng Israel at mga grupong suportado ng Iranian tulad ng Hezbollah, ang panganib ay lalong tumataas din dahil sa malawak na salungatan na kinasasangkutan ng maraming aktor sa rehiyon. Nagbabala ang mga eksperto na ang anumang maling kalkulasyon ay maaaring humantong sa mga makabuluhang paghaharap ng militar na maaaring humatak sa ibang mga bansa, na ang sitwasyon ay nananatiling tuloy-tuloy, na ang magkabilang panig ay nakikibahagi sa isang cycle ng paghihiganti. Habang nagpapatuloy ang Israel sa kampanya nito laban sa Hezbollah sa Syria at Lebanon, pati na ang pagkakasangkot ng mga Syrian terrorists dahil sa pagtulong nito sa Hezbollah, ang makataong epekto sa mga sibilyang naipit sa digmaan ay nagpapataas ng malubhang alalahanin dahil sila ang mas nagiging kawawa sa umaapoy na tunggalian na ito. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat.